Hello mga loves! Welcome back again sa ating YouTube channel. At today's video, ilalagay natin yung pipe ng ating hose para dito sa alaga nating mga tigis. Para hindi tayo mahihirapan, lagyan natin siya ng kadugtong yung hose natin para kasi nga yung pipe nito, yung pagbili ko nito is may kasama ng pipe, yung ganito siya, set to eh. Tapos, tawag dito, maiksi lang, kaya dugtungan natin. Hindi siya abot sa loob. Dito lang siya. So, may kadugtong. Pero ano lang, hindi siya abot. Yung nilagay ko dito, yung dapat yung nasa dulo niya. Tsaka may ano to. Ito. Ganun. Yan yung pangdulo. Papalitan natin siya ng ito. Paano ba to ikabit? Yun ang <laughs> hindi natin alam. Pero susubukan kasi nga pang ano to, pang gripo. Malaki. Parang dito ito yata. Balik natin to. Magagamit lang natin to soon. Pag magkabit tayo ng gripo, yung may sarili tayong gripo, pwede natin to magagamit. Kaya ito yung gagamitin natin. Pero wala siyang ano. Mukhang hindi yata pwede. Ay, kabayo. Hindi yan. Mukhang hindi siya pwede. Kasi nga, dapat malaking hose. Pag ano niya. Kasi pag dito, talagang kasya to. Kasya yan siya pag ganun. Mukhang hindi yata, ayaw eh.
So, dapat may ano din to siya. Mukhang maliit yung hose natin. So, gusto niya ng malaki. Para hindi siya matanggal. Pag ganun mo, ayun. Hindi. Kulit nito. Subukan natin kung pwede. Kasi maglalak man to. Ay. Yan niya. Hindi man siya pwede. Ito lang yung problema. Ito pwede na. Nadugtong natin, pero yung dito yung ayaw. Ito lang siya ang pwede. Dapat kasi nakaganon to sa gripo. Ano ko kung kasya. May ano siya. Subukan natin i-tatanggal. Okay. Kasi nga may nakalagay na guma dun sa ilalim. Kung hindi yata eh. Sa ano lang to? Gripo. Ayaw. Mukhang ayaw. Ayaw man niya makisama. Kulit nito. Mainit. Na. Oo, meron din. Wala siyang lock. Hindi mo malalak. Kasi nga dapat medyo malaki. Tatanggal man. Kulit naman ito. Kung ganun siya, tanggal din siya kaagad.
Buti sana kung mukhang ayaw eh. Ayaw man makisama. Ayaw niyang makisama. Alam ko naman na hindi to para dito, pero susubukan lang. Malay natin, di ba? Tanggal talaga siya. Hindi, ganun. Still lang. Pero hindi din siya malak. Ayaw nga. Huwag na pilitin. Siya niyan. Sayang naman. Ayaw. Wag na. Nahihirapan lang natin sarili natin. Ganun yan. Ayaw na. Wag na. Wag natin pilitin. Ayaw niyang makisama. Ayaw niyang makisama. Wag. Balik na lang natin. Saan na ba to? Ayan.